Muna guys, mag-disinfect muna tayo ng trolley dahil uso na naman ngayon dito ang COVID at mga iba't ibang virus. So tingnan nyo yun guys. So yan ang decoration dito for Halloween. So yun. Pasok na ako sa store. Yan. Yun. Yan ang ano, kuha ako ng grapes. Ay, hindi maganda ang grapes nila ngayon. Ito. Kailangan crispy siya, kaya piliin natin yung fresh. Fresh na fresh. Anyways, doon ako sa Chinese store kukuha ng tangerine dahil doon mas malalaki. At ito, kuha din ako ng red grapes. Yan. Looks ano siya, crunchy. Kasi minsan eh, yung ibang grapes guys is hindi siya ano, hindi siya crunchy. Ayun. Kuha ako ng, dito ako sa ano. At dito guys, may libreng prutas dito para sa mga bata. Ayan oh. Wala pang laman yung sample nila. Ginagawa pa siguro kung anong sample sa ano. Ang ganda ng mga saging guys, oh. Ang cute. Maliliit siya pero mga busog. Ayan, kuhain ko yung medyo hilaw para hindi siya agad ma-overripe. Ay, naiba na naman ang ayos. Naging vegetable na naman dito sa dating kinukuhaan ko ng mga cantaloupe. Honeydew. Saan na yun? Saan na? Aba, naiba yung presyo ng ano niya. Naiba yung position niya. Uy, may balingbing guys. Yan oh. Magkano ang isa nito? <laughs> May balingbing. Dragon fruit, yan. At ito ay yung granada. Granate. <laughs> Ay, yan oh. Mga balingbing guys, yan oh. Yan. At yun, may pomelo. Ano kaya to? Ano kayang prutas to guys? Parang bato. Ito, ano din kayang prutas to oh. Parang kamatis. Hindi ko alam yan. At yung avocado, of course, yan ang lalaki niya. Yan siya guys. So, kuha ako ng grapes.
Kuha ako ng dalawang balot ng grapes. At kuha ako ng blackberry. Ito. Ah, bakit ang mahal niya? Wala ako ng isa. Blueberries, hindi ito blackberry. Blueberries. So, parang mas maganda dito ang ano, grapes. Parang mas maganda to guys. Palitan ko. <laughs> Palitan ko yung grapes na nakuha ko. Looking fresh ito. So, nasa fruit section ako guys. Yan. Punta ulit ako dito sa may salad. Yan. Kuha ako ng lettuce. Yan. Kikita nyo, nagdidilig siya para hindi siya ano agad. Hindi agad siya malanta. Okay. Kaya kunin ko maganda-ganda ito na lang. Andito ang mga cantaloupe. Babalutin ko pa siya. Yun. Kuha ako ng cantaloupe at honeydew. Masyadong malalaki. Maliit lang. Ang laki nitong ano, cantaloupe. Maliit lang ang kunin ko. Ayan guys. Ayan muna guys. Lapag ko muna ang camera para makagalaw ang kamay ko. Ayusin ko muna yung aking trolley para maayos ko din ang aking video. Yan. Ayusin ko lang ang aking mga dala. At yung grapes para hindi siya maano guys. Para hindi siya madurog. Kailangan iilalim ko yung pabigat. So ito, yan guys. Hindi na siya mahuhulog. Yan.
So, magbalot ako ng baliktarin ko ang camera ko, guys. Kasi pupunta ako doon, makita niyo ako. Ayan. Ito sa turnips. Binalot ko yung lettuce. At of course, yung aking saging.
Métro, Jean Coutu, Brunet, Super C, Première Moisson sont maintenant réunis sous un même toit. Un programme qui multiplie mes économies au quotidien. Moi, j'adore.
Turnips yung kinuha ko, guys. Ako ng cucumber at oranges. Cucumbers. Iniba na naman nila ang arrangement, guys.
Iniba yung arrangement. My goodness. Iba na naman ang arrangement. Ayan. Ang oranges nila. Navel ang hinahanap ko guys kasi matamis yun. Iba itong orange na to. Hindi siya navel. Kasi yung navel niya may ano ang puwet. Parang may butas siya. Hindi ito navel. Hindi ko alam kung matamis to. Ay, nako. Chinese store siguro ako hanap ng orange. Ay, navel siya pero bakit iba ang itsura niya? Dapat may butas yung puwet niya. May parang ano siya, crown. Hindi ito. <clears throat> So, kuha na lang ako ng lemon. Magandang mamili ng maaga pa guys kasi kulang pa ang tao. Makapamili kang husto. Ito, ang lalaki ng lemon nila, oh. Yan. Isang ano ko na, oh. Ang laki. 4, 5, 4. $5 for 4. So, 125 ang isa. So, hindi ako nakakuha ng ano pa bang prutas ang wala? Mangga, orange, tangerine, chocolate cookies, yan. Ano kaya pa ang kukunin ko? Oh, potatoes. Halo sa soup, guys. Hirap buksan tong plastic. Yun.
Potatoes. Okay, ano pa bang kulang ko? Mga tinapayan at mga frozen foods. Ito. Yung ano niya, itong tinatawag na tong ano guys, masarap siya. Ano siya, ang mahal. Di pa siya may rabais na siya, may ano na siya, pero mahal pa rin. Lilipat ako maya-maya. Ito, ang daming cheese dito guys. Magsawa kayo kung anong pipiliin yung cheese. Ang ginagawa ko sa cheese minsan is yung inaano ko siya guys. Number 3. Inaano ko yung cheese. Ginagayat ko siyang maliliit tapos ihalo ko siya sa yung pinupulot-pulot ko siya na may grapes. Ang sarap niya guys. Finger food siya, parang snacks. Yan. Yan ang lahat ng cheese. At dito naman, mga cold cuts. Yan. Mga hamon.